Ano
Thank you, boss.
Salamat.
Nagkahiwalay. <laughs> Gusto nang bumitaw yung cellphone. <laughs> Pagod na.
Ano ba mo kami?
Hmm.
Tinitingnan nga sa cellphone ng cellphone.
Papagod na, kaya bumitaw.
Kagamit ba naman? Sa akin, wala pang Vaseline, tsaka wala pang ano yun.
C fifty yung kanya.
Ha?
C fifty, C fifty yung kanya. Akin fifty-one. Kasi binasag ng mama niya.
Pwede ba yung casing ko? Magkano ba yung casing dito?
Oo nga, pakising ko ma.
Wala. Ha?
Ganun yung casing ko. Ayun o. Opo.
Para mga tao na palitan ng mga C D, oh.
Oo.
Mga
Oo nga.
C D, ano?
Ay, dapat dinala, dinala natin yung isang sa- yung Samsung.
Na.
Samsung para pa, patingnan kung magkano ang kapalit.
Tanong muna kung magkano.
Ano, Samsung, ano ba yun? G six?
Oo.
Ano ba sira, no?
L C D.
Ha?
Yung L C D niya at saka yung power.
Binasag ni mama eh.
M L ka pa.
M L ba yun?
Mm. M L naman talaga eh.
Pero ang cellphone ko, pre. Pero ang cellphone ko, sa anong oras na, baka kaya.
Wala sa akin.
Wala sa akin, sa'yo, loko-loko. Punta mo.
Ang lakas ng cellphone ko ma.
Ano mamaya? Ano gagawin dito? Sila babalik dito.
Sabay lang kami ni Princess na una pa siya.
Dito sa atin. Ano ba yung kakabit natin dyan?
Ano ginawa dito?
Yung signal. Wala nang load siguro to.
Hmm.
Wala nang sinabi niya sa'yo. So, ah,
Sa buli mo. Kasi sa buli mo.
Ay, dito din ata nagpagawa ka klase.
Hmm?
Dito din ata nagpaano ng klase ko. O sa iba.
Yellow, ano mo? Yellow.
Hmm.
Ano mo? Yan, ito pala.
Hindi na naging
Dapat dinala natin yung dalawang ano, patingnan sana kung ano, magkano yung papalit sa L C D.
Smart T V. Smart T V na lang. Smart T V na lang?
Lagyan na ng scotch tape ah.
Ayan,
Bumigay na talaga yung cellphone ko. <laughs> Sa sobrang isa sa eleven hours ba naman? eleven hours na live.
Gumagana pa.
Buhay pa.
Tayo
Oo, nine.
Pang samantala lang.
Ayun na.
Pang samantala lang yung static.
Hmm.
Mga nine yung tatanggalin yung scotch tape or ten.
Ha?
Para ma yung dikit ng scotch tape para may laban.
Bago, bago na gini.
Matin mga ten, pwede matanggalin.
Kakalangin kang sipo.
Pwede pwedeng tanggalin ito? Pwede tanggalin?
Wag na, wag mo na tanggalin.
Mga ten or nine.
Oh.
three hours lang yun.
Saan yung power niya?
Naghirap si Princess.
Magkano?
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 Sandaan.
Ganda.
Ah, volume?
First case nito. Ano na?
Sana all may
Tatlong oras pahinga, wag mo muna gamitin yan.
Saan yung isa mo?
<laughs>
Yeah! Hindi gagamitin yan.
Tara na.
Okay pa yung ano?
Ma,
Okay pa yung sa ano mo?
ma, kaya mo, bibili ako mo.